Safety diya. May mga tirada ba? Tanawa naman yung lahat trabaho. What to may gamitan na nila? Oh, ana kana. Oh. Ah, sila, way mga teknik. Tingnan mo yung iba dyan, walang teknik, di ba?
Aywa, technique niyan.
Yeah. <laughs> Up hulog. See? Di ba? Napakadali lang.
Technique niyan.
No need. Walang kahirap-hirap si Master dito. Kita mo yung iba dyan. Pinapawisan sila. Tayo dito. Walang kahirap-hirap.
Technique niyan.
Ah. Ano lang, oh.
Trabaho.
Pinapahirapan nila sarili nila. Ano daw?
बराबर करना के ना?
Okay kayo.
Okay kayo.
इस नट को ऊपर ले लो।
Siap, siap.
बारिश ज्यादा माफी है।
ये देखिए। देखिए, मैं अभी मेरे को लग गया।
मेरा को भी लग गया।
मेरा
बस, ओके।
मेरा भी।
Dito na naman tayo.
आपका ऐसा नहीं, मेरे सामने से फाट के।
Ito yung katapat niyan. Eh. Biplop. Very easy. Diba? Balik na muna natin to. Balik muna kasi tatanggalin muna to. Very easy, Master. Magkakabit tayo ng valve. <clears throat> Ito yung valve, napakalaki. Kita mo. Yan, hindi pa nabuksan. Diyan ko technique ba?
ना, मालूम, मालूम। मालूम।
Shout out ta.
माफी मुश्किल है, लौड़ा।
Lo.
Ayun, natuto na sila. Yan, gumagaya na.
Ah.
ये अरे इसके साथ नट लगे, वो भी खोल दिया उसने।
Yan, natuto na. Sabi, malum daw, alam daw nila. Pero kanina, eh, hindi tayo nag-umpisa.
हाँ भाई, ये नहीं खोलो ना, ये क्रॉस
Hindi tayo
ये उल्टा उल्टा काम है, ये नहीं चाहिए,
डिसमेंटल खुल जाएगा।
Ha?
Ha?
ये नहीं चाहिए।
Ha?
Hey!
Mamaligya kag mani.
काम तो आना जरूर।
Okay. So,
Bibinta daw mani.
अंत माफी वीडियो आधा पिक्चर माफी
Oh.
ha?
Video
Check, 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 check.
Interview, interview.
Where the blood?
आधा bandage bandage
Oh.
Ada, onda?
bandage
Ada taban?
Oh, yan, nasugatan. Hindi sila gumamit nito.
हाँ
Dapat gumamit kayo nito para hindi kayo.
हाँ بعدين هنا ركيب بعدين
Oh.
Ayan na,
Ada down, ada down?
हाँ हाँ
Check, check. <laughs> Diba? Ganyan lang mga master. Ito yung pang-binding niya, pang-binding nitong ating,
alatul Filipino language alatul.
oh, ito. Ginawa ito, kasali ito dito. Pero hindi nila ginamit yung technique. Yan, diba? Yeah. Wala. Ano mapi ah? So, yan, ibaba na muna. Dito na naman tayo, iangat. Ito yung valve mga master. Eh! Ay, sa kalam-kalam. Yan ang mga valve. Yung valve na, malaking valve. So, mamaya bubuksan yan. Ito lang, simple lang, di ba? Kapapiranggot lang na bagay. Pero malaking tulong. Naghirap sila dyan. Kakaikot-ikot. Pwede naman gamitin ito. Mag-YouTube minsan. Mag-YouTube. Mag-Facebook. Panay tingin ng Facebook. Pero hindi naman alam yung mga technique ba. Ikaw na naman.
ah.
Ikot na naman. So, yan, master.
Naku.
Doon, di, hanap, <laughs> ikotin mo. Yan si Dodong, taga Mandaue. Uwing-uwi na yan. Yan, mga technique mga master. Hindi mo na kailangan nito. Paikot-ikot ka pa. Yun tuloy yung kasama namin nasugatan dahil nahulugan ng bolt. Di ba?
कर लेते हैं
Dapat wala to.
Ito yung kuan, ititira nila para ito yung guide sa doon sa, kumbaga sa madaling salita, ito yung dowel.
Ah, iwan.
Di ba? Ito yung dowel para may pasok yung ma-align agad. So go ahead sa kumakabit natin, kumakabit nito at mga master natin dyan na marunong nito. So sampa lang tayo dito. Ito yung bossing ko, yung foreman namin.
Okay.
Boss?
Check alignment, alignment.
Ha?
Alignment, alignment.
Alignment, okay.
Oh, line dori kita. Line dori, line dori.
आधा पीछे चला जाएगा अभी।
Oh, so pupunta tayo doon sa manhole mga master.
आता down
Punta natin dito sa manhole para sa i-check natin alignment.
down right through down right.
Ngayon, bababa tayo at titingnan natin ang alignment ng kabilang pipe.
No. So may metrosan tayo.
Philippine is good man.
So yun lang mga master.
YouTuber, YouTuber, YouTuber.